So, ayan guys, gumawa ako ng pagkain ni Choco kasi hindi na nga siya kumakain ng purong ganito. Yan. Yan. Hinahalo ko rin yan sa pagkain ng mga malalaking aso. Yan. Aside sa holistic guys, ayan, hinahaluan ko rin siya ng pedigree. Kung anong pagkain ni Choco, ganun din sa kanila. Hindi ko, dito ko na hinahalo sa lumang rice cooker. Kasi kung hindi ko gagawin yun, ayaw nila ng purong dog food. Yan. Mga maaarte yung mga alaga ko eh. Ganyan. So, lalagyan ko pa siya ng, ayan. Ayan yung mga hinimay ko. Boneless na bangus yan. Nilalagay ko sa ibabaw para kumain si Choco. Ayan. Choco! Kasi pag hindi mo gagawin yun guys, hindi siya kakain. So, ayan. Tingnan natin. Kain na! Madilim against the, against the light. Oh. Yan. Kain na. O, diba? Kakainin niya yan. Pero kung purong pedigree yan, walang isda, walang karne, walang manok, di niya yan kakainin. Ayan o, nagmamacho si o, tingnan mo. Iniwanan sa sahig yung dog food. Sige, pag hindi ka kumain, bahala ka dyan ha. Pakakainin ko na yung mga kapatid mo. Bahala ka. Pag sinabi kong bahala ka, ayan na si Haba oh. Kakain yan. So, bahala ka pag ayaw mo ha. Andiyan na si Ate Haba oh, nakaabang na rin. Hapon na guys. Oh. Hapon na. Siguro mga past six na. Yan. Yung aking mga basahan, mga pads, nakasampay pa, hindi natuyo. Kasi hindi gaanong mainit. Ayan. Ito naman ngayon ang lalamasin ko. Meron ng pedigree yan. Yan o. So, hindi ko yan guys nilalagyan ng mga tinik kasi baka matinik. Eh eto, boneless na bangus yan. Kaya idudurog ko din yan dito. Yan. Yan ang pagkain nila ngayong gabi. Mixed pedigree. Yung wet at saka kibbles na holistic guys. Ayan o. Nahalo ko yan. Yung mga tinik ng, excuse me, hindi pala tinik. Kasi inihaw yan. Ayan o.
Hindi ko yan sasama rito kasi baka matinik pa sila eh, magastos magkasakit. So, yun lang. Share ko lang ang pagkain ng aking mga aso. Ayan, wala na namang laman. Araw-araw isang ganyan. Hinahalo-halo ko na lang sa kanin para makatipid-tipid. Kung anong kanin namin, yun din ang kanin nila. So, yun lang po. Share ko lang ang aking mga pinapakain sa aking aso. May rice yan, guys. Yan. Kung ano yung kanin namin, yun ang kanin nila. So, hanggang dito na lang po. Pakainin ko na yung aking mga dagul. Bye!